Hamlik.
Kita mo yan? Hindi akin yan. <laughs> Hello, Kabsat ngayon Orat! So ngayon, mamimitas tayo ng melon at pakwan. Di ba? Ang luwang, oh. Hindi akin yan. Makiburas nak lang. <laughs> Tayon!
At una ko ngang nakita kakabsat itong mga nagbubuhat ng melon. Kaya ayan, tinulungan ko na sila. Kawawa naman kasi sila. Charot lang. Apanak lang nga yan makigulo kakabsat. Medyo mahirap nga pala ang pagbubuhat kakabsat kasi nga ang bigat. Masakit sa muscle. Tapos nakita da ante, kasla dalaga eh ayam, apang ko inapanan kakabsat. At eto naman ang susunod nating gagawin. Sasalo tayo, o diba? Sana all sinasalo. Gusto mo bang maging melon para saluhin na rin kita?
Dede. Sana all may melon.
Paulit-ulit nga lang tong ginagawa nila kakabsat. Bato, salo, bato, salo, lapag, ganyan lang. Tapos syempre yung iba namimitas din. Sobrang lawak nga nitong Simon's Farm kabsat at ang dami nilang tanim na mga melon, iba't ibang klase ng melon. Nung napagod na nga akong magsalo ng melon kabsat, ayan sinamahan na ako ni Sir para maghanap ng pagpipitasan. Si Sir Eric nga po pala ang kasama ko kabsat, ang nag-invite sa akin dito sa may Simon's Farm. Trivia lang mga kabsat, alam nyo ba, isa ang Simon's Farm sa supplier or nagsusupply ng mga vegetables and fruits sa mga malls nationwide. Yes kabsat, tama ang narinig ninyo, nationwide. Ganun kaluwang at ganun karami ang kanilang naaani. Hindi lang basta-basta ang mga naaani nila kabsat kasi nga napaka good quality ng mga vegetables and fruits nila. Alagang-alaga talaga. Kaya nung in-invite ako ni Sir para mamitas dito, hala, sino ba naman ako para tumanggi? Nag-e-enjoy nga ako sa pamimitas kakabsat kasi nga ang dami kong nakikitang mga hinog. Tapos meron pang mga hindi hinog, kaya meron pang next batch sa pagpipitas ng mga ito.
Ay.
Try tayo ate ni oh. Honey, ano na nagan natin ate? Honeydew Gold. Gold. Honeydew gold. Uy. Let's try this one. Oh, gemasan. Sarap, nagsamit. Hamit. Mm.
Kahit si Mang Jojo ay napatikim na nga rin kabsat. Ayun o, sarap na sarap siya.
Sarap. The best.
Medyo marami-rami na nga rin ang aming napitas kakabsat, kaya ayan, lunch time na. Nagbabay muna kami at kakain muna kami. Nung makapunta na kami dito kabsat, kita nyo naman yan, ang dami na nilang napitas, mga iba't ibang klase ng melon. Magkakaibang variety talaga ng melon yan kabsat, o diba, ang dami nilang tanim dito. Ayan, kita nyo ba yan? Itong hinahati ko na to kabsat, ito talaga yung melon na sinasabi natin. Ito yung mukhang papaya ang kulay, tapos yung amoy sobrang bango. Ito naman isa, honeydew, and ito yung gold honeydew na tinatawag nila. Siyempre, tinikman ko na to lahat kabsat. Ngayon lang ulit ako makakatikim ng ganito at melon lang talaga yung natitikman ko. Etong honeydew, hindi ko pa natikman. Ngayon ko lang ito natikman kabsat kasi nga pang mayaman yung presyo, ang mahal. Bago nga pala kami kumain kabsat, nagpunta muna ako dito sa may tanim nilang pakwan.
Cheetos.
Ang dami rin nilang tanim na pakwan kabsat, o ang lalaki. Nahuli na nga ako sa pagpitas ng pakwan kakabsat. Meron silang tanim na pakwan na may buto, tapos yung walang buto. At eto nga ang hawak ko ngayon kabsat ay yung tinatawag nilang pakwan na walang buto. Siyempre, hahatiin ko to. Papakita ko sa inyo kakabsat kung totoo nga ba. Kasi nga nung una, hindi rin ako naniniwala na walang buto tong pakwan na to. Kasi nga sa pagkakaalam ko, sa ibang bansa lang naman yung pakwan na walang buto ah. Bakit meron dito sa Pilipinas? Nilagyan ko muna ng sinyal to kabsat. Ganyan po yan. Magtra-triangle ka at titignan mo kung talagang hinog. At ayan na nga, hinog na hinog. Kita nyo yan kabsat, red na red. And napakatamis nito kabsat. Yung tamis niya ay hindi yung parang tamis ng ibang pakwan ay. Di ba yung ibang pakwan namumuo-muo yung asukal? Ito hindi siya nagganon kabsat kasi nga fresh na fresh. Napakalaki nga ng pakwan na to kabsat, ang hirap hiwain. Alam nyo dati kabsat, nagtatanim din kami ng pakwan, tapos ang hirap-hirap namin dinidiligan. Tapos kapag bumunga na ibebenta lang namin ng mura-mura. At ayan na nga kabsat, nahiwa ko na nga itong pakwan na ito. Hindi nga pala siya literal na walang buto. May buto rin siya kabsat, pero yung buto niya ay edible o edible. Pwede siyang kainin kabsat. Alam nyo yung buto na hindi tumuloy?
Ang tamis.
Mami niya. Wala talaga siyang buto, oh. May mga buto siya pero ganyan lang, oh. Parang patay ganun. Up. Kaya mo? Boros ka mo. Ah. <laughs>
Patingin, pakita mo yung mga ano, pakwan na ano.
Mm. Mm. Tingnan mo yung pinagkaiba ng dahon niya sa dahon ng ano. Dahon ng mel melon to, no? Melon. Parang mas maano to.
Oh, dalagang Pilipina, ye. Dalagang Ilocana, ye. Oh, nagimasan kaya iyo. Oh, di ba? Mm, yummy.
Target lock. Hindi yan. Ito, oh. <laughs> Wow, sinamit. Di masan? Bango. Atoy. Nasyak. <laughs>
Siyempre, hindi rin mawawala ang kainan time kakabsat. Ayan, magla-lunch na nga kami and meron din silang pinakbet, dinuguan. At syempre, sinamit kabsat at dati handa da nga sinamit iso nagimas mangan. Pagkatapos nga namin kumain kabsat, ayan, nagpaalam na nga rin kami at napakabait nga ni Sir Eric kasi nga binigyan pa kami ng mga melon. Yes kabsat, kita nyo yan, isang tray nga pala yung binigay sa amin. Ako na nga yung nakigulo kabsat, ako pa yung binigyan. Grabe naman, thank you Sir Eric. Sino ba naman ako natatanggi? Ay na, awang babain ko kabsat, durian na dayta kayat ko.
Nakabisyo ka? <laughs> Oh. Sana all may melon. Coco melon, Coco mansi. <laughs>
Ayan, thank you so much nga pala kay Sir Eric Kabsat and thank you so much po Simon's Farm. Babalik ako ulit dito Kabsat at makigulo ako. Please like and share my videos. Agyaman!